Kasama ko si Bostik bumili ng soft drinks. Buhay chopper. Kahit saan inaabot. Kailangan talaga, pag driver kayo, magbaon talaga ng pagkain. Para pag saan inabot, ay nakakain.
Pepsi lang, boy.
Ha?
Pepsi na lang guys. Ang init dito guys. Kahit kulimlim.
Ah,
Huh! Pawis na pawis na naman ako.
talagang buhay chopper.
Oo. Mainit kasi yung pagkain. Maanghang.
Kaya kayong mga nag-aaral pa lang,
Mag-aral kayo.
aral kayo hanggat may, oo, hanggat mayroon nagpapaaral sa inyo.
Mabuti. Mm. Hindi naman sinasabing mababa tong profesyon na to.
Mm.
Isa din to sa marangal na trabaho.
Mm.
Kaso nga lang, buwis buhay to.
Driver. Mm.
Kailangan maingat ka sa kalsada. Maraming
Mm.
hindi hindi init ng ulo ang pairal mo sa trabaho na to.
Mm. Disiplina.
Mm.
Disiplina, tsaka maram-, magdala ka ng maraming pasensya.
Mm.
Yun. Parang pulis din, walang pagkakaiba sa pulis yan.
Oo. Matyaga ka dito guys, may pera din.
Pulis, tsaka uh, security guard.
Makakaipon ka rin.
Shout out pala sa mga pulis dyan. Mga security guard.
Sa labandira.
Shout out sa inyo. Mm. Kasi ang, ang buhay ng driver, tsaka security guard at pulis, halos parehas lang yan.
Masahista. Mm.
Pag mainit ang ulo mo, delikado.
Mm.
Ay, lalo na sa driver pag mainit ulo mo.
Doon ka sa, sa kulungan.
Mm.
Ano ba ito, boy?
Shout out sa inyo mga idol. Kain tayo.
Kain tayo.
Mm.
Bagoong nga. Ay, hindi. Ano pala to? Tawag dito?
Shout out kay ano kay Tata Mare.
Bukayo.
Bal, uh, apelyido ni Tata Mare.
Eh, si Mari.
Taga Purok singko sa Tipolo, Ubay Bohol. Ano ba apelyido ni Tata Mare? Idol, shout out sa iyo, idol. Tata Mare.
Driver ka rin pala, idol. Nasa Manila ka rin. Nakikita ko yung mga post mo eh. Nasa Magallanes ka eh. Nasa ilalim ko ng Skyway.
Hmm.
Papuntang ano siya, puntang Sukat nakikita ko.
Oh. Tapos.
Oo. Tapos, sabi ko ba, dito ba sa Manila to? Shout out, idol. Tata Mare. From Bohol. Barangay Purok five. Tipolo, Ubay, Bohol. Shout out, idol. Sa misis, shout out sa iyo. Siya gumawa ng baon namin.
Oo nga pala, thank you.
Ayun, oo.
Thank you pala, napasama tuloy ako.
Mm. Oo. Ayun. Ang tawag ito, warik-warik.
Sa amin to, kilawin.
Sinugba ng kilawin. Yan. Warik-warik sa Ilocos.
Kilawin na ano.
Shout out sa mga taga Ilocos.
Iba rin yung dinakdakan.
Sa magluto nila ng warik-warik.
Kasi ito yon, mayroong mayonnaise o di kaya utak ng baboy.
Mm.
Sarap din yun, puro luya yun eh.
Mm. Hanghanga lang. Sobrang maglagay ng sili si misis.
Mm, gusto ko to, maanghang din. Kaso lang, ang init. Diyos ko. Dapat ito tabing ilog.
Mm. Ah, sarap ng Pepsi. Malamig. Ah, lumalabas na naman yung sipon ko. Sobrang hanghang talaga. Grabe, sobrang hanghang talaga ling. Basbasan mo yung sili.
Tama lang, boy.
Ha?
Tama lang.
Mahina ako sa sili. Ayun, balik-balik tayo dun sa ano, sa mga nag-aaral pa lang.
Hmm.
Para hindi mo, hindi nyo maranasan yung mga dinanas namin. Pero happy naman kami sa trabaho namin.
Maganda, maganda yung experience natin. Kaso nga lang, iba talaga yung...
Hmm. Eh, ba't talaga nakatapos?
Um,
Pag nakatapos ka, eh, siyempre, iba ang ano natin.
kain, ma'am?
Kain po kay dito. Para makikita mo, kailangan pa ng O T. <laughs> Puyatan.
Oh, yun lang. Puyatan dito, guys.
Mababa din naman ang sahod ng mga taga-opisina, boy, kasi wala mang overtime yung iba.
Ano, above, above minimum sila ba?
Oo, kaya nga. Oo, kahit mag-above ka pa. Kano lang yan.
O, kung halimbawa one five isang araw mo. O, tapos na eh. Papahal ka ba ng sweldo na? Ang mga I T, yung mga civil engineer, o, di ba?
Hmm.
Yung mga H R M, ayun, si Michael ko, H R M yan. Michael, shout out sa'yo. Ah, mabait yan, anak ko yan. Eh, sa'yo. Mabait din, siyempre sa'yo.
Nako. No, sobrang bait.
Mabait yan, no. Si M M. Shout out sa'yo, M. Ingat sa pagmumotor. Sumimplang ka na, baka mamaya, ang patakbo ng matulin, ingat-ingat. Alam mo naman sa kalye, delikado sa kalye. Ingat-ingat sa pagmumotor. Sa panganay ko, si Memey. Napakabait ng panganay ko, maganda pa yan. Si Menchi. Oh, counting yan, Menchi ko.
Mm. Mm-hmm.
Shout out sa inyo, mga anak kong mababait. I love you. Kay Darling.
Ah,
I love you, Ling. Kahit manghang tong ano mo, sarap pa rin.
sarap pa rin. Mm.
Wala eh. <laughs> Walang mabibilihan ng pagkain dito eh. <laughs> Anghang talaga, labas yung ano ko, sipon ko. Doon sa mga nag-aaral pa lang, hanggat may nagpapaaral sa inyo, mag-aral kayo, pag-igihan nyo pag-aaral ninyo. Kasi yan, hindi naman para sa, sa nagpapaaral yan eh. Para din yan sa inyo. Kaya tulungan nyo sarili ninyo. Gusto nyo guminhawa ang trabaho ninyo, o magkaroon kayong sarili negosyo, pag-igihan nyo pag-aaral ninyo. Aral talaga. Kikwento ko lang yung nag-taxi pa ako. Meron ako na isa kay Bay sa M O A.
Mm.
Pasahero ko taxi. Tapos na siya nag-apply, may dala-dala pang envelope eh.
Mm.
Habang nagmamaneho ako, tumawag sa mama niya. Umiiyak bay.
Bakit daw?
Hindi daw siya natanggap sa trabaho kasi may kasabay daw siyang graduate.
Mm.
Four years college daw.
Mm. Yun ang tanggap.
Ay siya, hindi siya nakatapos, kaya yun ang natanggap.
Undergrad siya, undergrad.
Undergrad siya.
Sabi, sabi sa nanay niya, Nay, pauwi na ako, Nay.
Ay, marami pa nang ma-applyan.
Kaya lang na hindi ako natanggap sa trabaho eh. Yung kasabay kong natanggap, iyak siya eh. Oo, naman yung bata. Hindi lamang ka talaga sa ano, pagka nakatapos ka, lamang ka talaga sa applyan. Mm. Kahit aminin niyo man, hindi. Iba talaga nakatapos. Yung mga nagtapos dyan ng four years course, mga gumraduate, congrats sa inyo. Pagyamanin nyo na yung ano nyo, inyong nakamit. Sa mga nag-aaral pa lang, pagbutihin nyo. Para,
Mag-aral na mabuti.
ayan, sabi ni Bostik, mag-aral daw.
Sumunod sa utos ng mga magulang.
Yan. O, alam mo mga magulang, hindi naman hindi naman mag-uutos ng masama yan eh. Puro kabutihan sa anak yan. Kaya kayong mga anak, sumunod kayo sa magulang. Kasi, ang dinanas ng magulang, hindi nyo pa nadanasan. Lalo na yung mga magulang na walang kakainin pag walang trabaho. Pag hindi kumakayod, walang, yung bang isang kahig, isang tuka. Kaya sa mga bata ngayong nag-aaral,
Tayo.
pag-igihin nyo, oh tayo.
Tayo yon.
Oh, di ba?
Pag walang trabaho, walang sahod.
Walang kita.
Sumunod sa iba, mayaman na kasi. May mga negosyo.
<clears throat> Tapos na yung aming tanghalian ni Bostik.
Thank you sa food, pare ko.
Yun oh.
Sponsor. Ako, di wala akong baon kasi aga ko nagising eh.
Mm, yun. Thank you rin sa Pepsi, Idol, yan si Bostik.
Hindi na ako nagluluto. Thank you.
Ang libre ng soft drink.
Kay Boy Hunter.
Euro. Thank you, Bostik. Alright. Thank you for watching, guys. Ayan o. Ito kami kakain sa likod ng sasakyan namin. Alright.